Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, buuhin na natin itong ating hanging cabinet. Yang diskarte pala mga boss, paano tayo bumuo ng hanging cabinet. Ang una mga boss, sa gitna yung una natin buuhin. Lagyan natin ng glue para dikit na dikit siya mga boss. Ito pala yung diskarte natin mga boss, kung meron siyang kagaya nito mga boss, meron siyang shelf tapos meron siyang vertical. Kailangan natin side by side, kailangan natin ng kuwanan katulad nito. Sa Bisaya pa mga boss, palamano para matibay. Hindi nakaputol yung isa-isang parts. Yung shelf hindi nakaputol, yung vertical hindi nakaputol. Kaya't matibay. Ya, lagyan natin ng pako yan sa gilid, then sa harapan at sa likuran. Pero sa mga modular mga boss, hindi ito. Hindi ganitong style. Dahil sa atin mga boss, hindi ito modular. Kaya't ganito yung style mga boss, nakalamano. Pero ito mga boss, pintura ito mga boss. Ya, bago natin binuo mga boss, nagmasilya muna tayo sa plywood para makinis. Maganda siyang hawakan, smooth na smooth kasi nakamasilya na. Pagkatapos mga boss, sa gitna, dito naman tayo sa siding para hindi na tayo mahirapan. Dahil yung iba mga boss, magbubuo sila, unahin nila yung siding tapos yung sa gitna ang susunod. Ang sa atin mga boss, para sa akin lang mga boss, mas maganda yung unahin yung sa gitna bago yung gilid-gilid para makalagay tayo ng glue, para makapenetrate yung tama yung glue. Pag unahin mo yung siding mga boss, hindi ka makalagay ng white glue pag ipasok mo na yung sa gitna, dahil hindi na siya makapenetrate dahil meron ng siding. Hindi na mapapasok yung glue. Kaya ganito mga boss, lagyan natin ng white glue. Then ganito, kumbaga nakapenetrate yung white glue kasi naapakan na siya ng maigi sa ating siding.
Ang gamit natin nga pako mga boss, yung 2 inches finishing nails, tapos mga 5 o 6 yung ilagay natin. Ya, pagkatapos ibaon natin yung ulo ng pako para sa pagmasilya hindi makikita. O, ito yung sinasabi natin mga boss, tamang makapenetrate yung white glue. Yung iba mga boss, screw ang gamit, pero sa atin mga boss, pako lang. Dahil ito yung nasanayan natin, matibay naman ito. Kung screw mga boss, mas matibay yung screw. Pero yung iba mga boss, screw yung gamit tapos walang white glue, hindi yan matibay. Kailangan mag-screw ang gamit, meron pang glue para dikit na dikit. Hindi gagalaw yung hanging cabinet pag meron siyang glue. Ya, dito naman tayo sa ibaba mga boss. Binaliktad lang natin. Ito yung nilagyan natin ng baseboard bago natin ikabit para hindi na tayo mahirapan. Ito na mga boss. Nakikita mo niyo mga boss nga meron siyang sa isang siding, meron siyang nakamolding pero hindi nasa gitna lang, nasa gitna lang. Kasi meron pa itong stante sa ilalim mga boss na open, kaya hindi natin inaabot yung molding sa dito sa harapan mga boss. Nakikita niyo mga boss nga nakikita niyo yung plywood pa, yung edging ng plywood. Hindi, walang nilagay natin nga edging pang molding kasi tanggalin pa yan mga boss. Nya idikit yung stante sa ilalim, yung walang pintuan. Na itong mga ganitong paggagawa mga boss, kailangan yung paglagay mo ng pako kontrolado. Kung hindi man mainasahan nga meron pang pagpako mo hindi matamaan yung ulo ng pako, yan ang masisira na yung yung kinis ng plywood mo dahil naabot siya sa pako, sa martilyo. Kaya ito yung pagpako natin mga boss, kontrolado natin yung martilyo mga boss, hindi yan aabot sa plywood hanggang yung ulo ng pako hindi yan nakabaon ng yung tamang pagkabaon. Meron pa yang distansya katulad niyan boss. Kumbaga mga boss, dahil matagal na tayo nagagawa ng hanging cabinet, kontrolado na natin yung pagpako. Pagkatapos lagyan natin ng punson yung ibaon natin yung ulo ng pako. Kaya sa pagtingin natin mga boss, yung pagpako natin, paggamit natin ng martilyo, parang tingnan mo ra, parang naaabot siya sa siding ng plywood. Hindi yan boss, hindi yan naaabot. Meron pa yang allowance yung pako 1/16. Kumbaga kontrolado na natin yung pagpako. Din yung martilyo ang ginagamit natin mga boss, yung maliit. Para kung mamimiss man yung pagmartilyo mo, hindi nakabaon sa, hindi lalim yung pagkabaon ng plywood. Pero ito mga boss, bira-bira lang hindi matamaan yung pako. Yung kumbaga mga boss, mamimiss ng pagmartilyo dahil kontrolado na natin. Ya, ito mga boss, ito yung ilalagay natin sa itaas. Kumbaga ito yung runner sa paglagay tayo ng top. Dahil 1/4 yung top mga boss, kailangan lagyan natin ng kahoy katulad nito. Yeah, ito pala yung sa may likuran. Ang dingding pala nito mga boss, 1/4 din. Yeah, lagyan na natin ng kahoy dahil ito nga kahoy mga boss, ito yung butasan natin para idikit sa dingding na sa wuling yung concrete. Dahil hanging ito, kailangan ng matibay nga kapitan ng tek screw.
Ito yung butasan natin. Ito dito natin butasan para lagyan ng tek screw. Lagyan natin torx patungo sa dingding ng concrete. Ito yung bandang itaas dito, ito mga boss, ang itaas ito. Tapos sa baba mga boss, lagyan din natin para itaas o sa baba yung lagay natin tek screw. Yan, gamit natin ng tek screw mga boss, 3 inches or 2.5 para baon na baon sa konkreto. Yan, tanggalin natin yung mga glue nga nadamihan natin sa paglagay dahil kung matuyo na mga boss, mahirapan tayo sa pagtanggal yan. Ito yung sinasabi natin mga boss nga lagyan din natin sa baba ng kahoy. Dito din natin butasan para kabit natin sa wuling ng konkreto. 1/4 yung dingding natin mga boss dahil masyado nang mabigat kung puro 3/4. Yung sa itaas 3/4 at saka sa dingding. Sa itaas mga boss 1/4, din sa dingding 1/4. Hindi naman yan makikita mga boss yung sa top dahil lagyan pa yan ng meron pang kahoy para kapitan ng molding crown. Justice lang yung mag 3/4 mga boss. Pero ito yung nasanayan namin mga boss para hindi siya mabigat. Ito yung sinasabi natin mga boss nga kailangan yung fascia board kailangan natin ikabit bago natin buuhin. Dahil medyo hirap. Katulad dito mga boss, magamit ka ng C-clamp para yung pagpako natin mga boss baon na baon.
Yan na po ang diskarte. Ya, hindi naman itong kahoy mga boss, mahirapan naman tayo kung ikabit muna natin bago buuin dahil nakabaon ito sa vertical. Ya, meron pa siyang, kumbaga mga boss, si baon pa siya sa vertical niya. Medyo hirap kung ikabit natin. Kaya ganito yung style, buuin muna natin tapos ikabit itong kahoy. Magkasalungat ito sa fascia board mga boss. Ang fascia board kailangan ikabit mo bago buuin. Pero ito mga boss, buuin mo tapos ikabit. Hindi kalimutan nga magamit ng C-clamp. Ya, paglagay sa C-clamp mga boss, kailangan niya meron siyang kahoy para hindi babaon sa plywood yung threaded niya. Diyan mga boss, diyan na lagyan natin ng tek screw. Ya, ito yung harapan mga boss. Lagyan din natin ng kahoy yung ang kapal 7/8. Dito natin kapitan yung molding crown sa taas para maganda tignan. Yung molding crown pala mga boss, hindi pa natin ikabit. Ikabit na lang natin mga boss pagkatapos ng makabit sa area para hindi tayo mahirapan sa pag-install. Ito yung sinasabi natin mga boss, ito yung top. Yan, hindi kalimutan nga lagyan natin ng white glue para matibay. Pag nakapintura na ito mga boss, hindi na halata ang 1/4 ang nilagay natin.
Meron pa itong kadugtong mga boss. Meron pa itong ganitong kalaki yung kasama niya. Hinati din sa tatlo mga boss dahil meron siyang bintana sa gitna. Okay lang mga boss sa gitna, pero pagkatapos meron siyang tiles, ang susunod bintana na, okay yan. Kayang-kaya yan mabuuin natin ng hanging cabinet nga mahaba. Yang kaso nito mga boss, yung bintana niya nasa gitna, nasa sa dingding. Hindi yung nasa gitna, pero pag na merong tiles, ang susunod bintana na. Ang ito mga boss, ang nangyari nito mga boss, meron siyang tiles mga boss, tapos nakaangat pa siya ng 20 cm, din bintana. Kumbaga nasa gitna yung bintana niya, medyo hirap tayo magbubuo ng mahabang kabinet kasi ang bintana nasa gitna. Yan, diskarte, pinutol natin mga boss. Nagawa tayo ng shelf na hindi naman po yung bintana hindi lalim tignan. Nagawa lang tayo ng cabinet nito, yung stante shelf sa gitna. Yung ang lapad niya 7.5. Kumbaga bintana mga boss, makikita pa rin, hindi siya nakabaon ng maigi. Sana makarating na yung tacker natin mga boss. Ito pala yung kadugtong niya mga boss. Meron tayong tacker mga boss, yung pagpako, yung di baterya, chargeable. Yung Milwaukee hindi palang nakarating. Hindi na tayo mahirapan sa pagmartilyo. Magpako tayo ng mga maliit na pako, hindi tayo mahirapan dahil pag meron na tayong anong tawag dyan mga boss, yung pag di ka na di chargeable nga pangpako.
Hanggang dito lang tayo mga boss. Abangan sa susunod mga boss, ang ipakita natin mga boss yung pagbuo sa pagdikit natin sa hanging cabinet nga naging dalawang maliit naging mahaba dahil dinikit natin kasi meron siyang bintana sa gitna. Yung isang part nito mga boss, yung bintana niya tamang bintana, nasa gitna, nasa ibaba, hindi sa gitna yung sentro ng hanging cabinet. Na ito yung merong sentro nga bintana, yung isa hindi, nasa baba lang. Kaya tabangan nyo mga boss paano natin buuin yung susunod. Kaya hanggang dito lang tayo mga boss. Maraming salamat and subscribe my YouTube channel and support mga boss sa ating daily works.